Yo, panibagong vlog naman tayo. Dito po tayo sa Barangay San Jose Del Monte, sa Gaya-Gaya, cover court, na kung saan ay may nagaganap na Move It. Training sila, training, nag-a-apply sila. Ayan o. Pero medyo tapos na eh. Tinanggal na yung mga cup na ano, sa ride nila. Ayan. Tapos may mga bata dito, naghihintay. Yun o. Eh, mga bata. Bago paglaki nila, gusto rin mag-ride. Ayan. Gusto rin maging rider siguro, kaya nanonood sila. Oh, shout out sa inyo. Ayan. May mga pumasa na eh. Pasukin natin sila. Huwag tayo mahiya. Shout out! Welcome to my vlog. Tayo. Eh, medyo pasukin natin sila. Ano, mga ano. Ayan. May mga nag-a-apply dito. Tsaka yung mga iba pumasa na siguro. Eh, tinanggal na yung cap dito. Wala na. Tinanggal na eh. Konting vlog lang tayo. Dito po sa barangay Gaya-Gaya, sa cover court dito, nagaganap yung mga ano, Move It ng ano, Move It. Ayan.
Umiiyak wala. Umiiyak wala kami, walang pa.
Mga nag-a-apply. Eh, binabalik na nila yung cap oh.
Umiiyak wala kami.
Binabalik na yung cap nila. Ayan. Ayan. Binabalik na nila yung mga cap, yung mga training. Ayan. May mag-ride yata eh. Ayan. Ay, si Kuya. Oh. Ayan. So ayan, may magte-testing ngayon dito. Ayan, may magte-testing. Ayan, may magte-testing na siya. Ayan, yung mga aplikante ng Move It, sila yan, yan. Dito yan sa Gaya-Gaya, San Jose, Bulacan. Yan. Ayan, oh, ride siya. Ayan. Ayan. Ride siya, ayan, practice.
Yan. So, parang madali lang ikutan kasi napakaliit lang. Yan. Training sila, ayan, sa may mga humps. Ikot. Yan. Medyo na uminto sa dito. Dumiretso, dire-diretso. Yun, perfect. Perfect guys, shoutout sa driver. Okay. So, another na naman tayo, ano, driver, Move It. Ayan. Kailangan ano eh, may sakay na tao para ano. Shoutout sa mga gustong mag-ride, ride it dyan ng ano, Move It, oh, ayan, oh. Shoutout sa inyo. Dito lang sa Barangay San Jose, Gaya-Gaya. <laughs> Cover court tayo. So ayan, nag-start na yan. Nag-start na. Hirap din pala ang training Move It, no? Ayan, oh. Oh, ayaw mo, ay dito, may angkas dito pumasok, oh. Nag-a-apply, oh. Shoutout nga pala. Pinasok yung Move It. <laughs> Oh, hanggang dito lang yung vlog ko. <laughs>